So dito tayo dumaan kasi sarado yung main gate. Adventure tayo mga kaibigan. Sa gubat tayo dumadaan <laughs> ngayon. Tingnan nyo, baka may ahas ha.
Lahat nakakamera. Documentary.
Aray. Ano, may nangangagat? Ha?
Hindi sinasalo niya lahat ng ano.
Ano oras na ba?
3:30.
3?
Oo.
Ako, uwi na tayo ng hapon.
Hapon na kaya? <laughs>
Ay, nang siguro.
Eh, alas 7 nga usapan eh. Ayan. Ayan, na-late kami ng dating dito. Dahil dami pang pinuntahan. Alright.
Maraming picture.
Grabe, layo na nila oh. Nasaan sila Kuya Ronald? Ang layo pa nila. Bagal nila maglakad. Grabe. Ito yung dadaanan mo pala dito. Paggabi na. Bale, may ano naman, cellphone. May ilaw ang cellphone natin.
May signal kaya dito?
Wala, hindi ko na sila makita.
Ang dilim dito sa loob.
Parang nag-hiking tayo. Oh my God, bro, I'm so scared.
Grabe. Hirap bumaba. <laughs> Ah, dyan tayo bababa?
Yan. Yan trabaho. Angas na yung canopy.
Ay. Ano?
O di, hindi na rin makinala tinanggal. Ito ba yung sinasabi mo? Hindi na.
Ang lalim. You know, ganyan kadilim siya, mga kaibigan. Ah.
Para hindi rin sila naiipit sa atin.
Sa?
Para hindi rin sila naiipit sa atin. Kailangan makalabas.